Magandang araw, Luzon, Visayas, Mindanao. Pati na rin siyempre ang mga nandun sa ibayong dagat. At shout out sa inyong mga subscriber ko at saka mga viewer na hindi pa nagkakasubscribe. Sana mag-subscribe na kayo. At yung mga nagla-like at nagsishare sa mga videos ko at saka pati na rin siguro itong channel ko, sana may share, no? Maraming maraming salamat. Kasi hindi lang itong channel ko ang natutulungan ninyo, kundi marami pang mga tao ang matutulungan kung mai-share ang mga videos at madadagdagan ang kanilang kaalaman at idea tungkol sa poultryfarming at egg business. Kaya ngayong araw na ito ang pag-uusapan natin ay tungkol sa presyo ng itlog. Kasi dun sa ibang lugar daw, bumababa na. Ito lang naman ay nabasa ko sa mga comment, no, dun sa, kasi sa group na sinalihan ko, no. So, bumaba na raw. Hindi ito news ha. <laughs> Tawag dito, according dun sa mga experience ng mga backyard farmers siguro yung mga yon, basta nag-alaga sila ng mga layer. So sabi bumaba na raw, kaya lugi na raw, mga ganon. Kasi mataas pa rin daw ang feeds at mataas pa rin ang may mga vitamins na ginagamit nila. Pero bumababa raw ang itlog sa kanila. So ngayon sila napipilitan na rin parang sumabay, magbaba, ganon. Pero yung iba, sabi naman nila hindi pa. Hindi naman. So bahala daw sila kung magbaba sila, pero siya hindi. <laughs> Oo nga naman, di ba? Lalo na kung ikaw nagko-compute ka. Kung nagko-compute, at saka kung marunong kang dumiskarte sa mga sa selling mo, no, yung dun sa pagbebenta mo. Marunong kang mag-market, no. So yun. Kaya ngayon ang tatalakayin natin, i-discuss natin, no, titingnan natin yung mga ibang reason o mga ibang dahilan kung bakit bumababa ang presyo ng itlog na kahit mataas ang feeds. Oo, na minsan ikinalulugi nga daw ng mga lalo na yung mga backyard farmers, no? Kasi yung mga malalaking farm, nagbababa ang mga yan, totoo. Minsan, no, pagka lalo na una, <laughs> yun, nagbababa ng presyo ang isang farm kung tambak ang itlog. So, oversupply. Mababa ang demand, oversupply. Kaya, napipilitan silang magbaba. Pero, sigurado akong hindi sila magbababa na hanggang malulugi na sila. Pwede siguro yung sa mag-break even man lang sila, pwede. Hindi nila pakakawalan yung presyo na hanggang lugi na sila. Wala pa akong nakita yatang ganon. Oh. So, yung ang tawag dito, yung isang rason yon, mataas ang supply, mababa ang demand. At kung bakit mataas ang supply, mababa ang demand, ito na-discuss ko na sa isang video noon, no? Minsan nagkakasabay-sabay sila sa pagkakal, nagsasabay-sabay din silang karga, so nagsasabay-sabay yun na mag-peak production. So marami ngayon yung lumalabas na mga itlog. Tapos, pag marami ang itlog at matataon na hindi naman pala in demand ang itlog sa mga panahon na yon dahil, halimbawa, bumakasyon ang mga, kasi ngayon pumapasok ng mga estudyante, di ba? So may bakasyon ng estudyante, so mababawasan ang demand ng itlog. So, siyempre ulam na ulam, ulam yan tuwing umaga, tanghali, gabi, <laughs> di ba? <laughs> Itlog is life sa Philippines. Oh, so mababawasan yon. Tapos, dahil dun sa mataas na presyo ng itlog na kasalukuyan, no? Ngayon, mababawasan ngayon yung demand ng mga, yung mga mamimili kahit sa mga household, di ba? Kahit sa mga, so hindi lang sa estudyante, hindi lang dahil sa mga estudyante, kundi dahil din sa mga retailer din, no? Sa mga retailer, mababawasan yung bibilhin nila na ibebenta kasi nga bawas din yung customer nila na bibili. So hindi sila magte-take risk na bumili ng maraming ibebenta para lang ihintay sa maraming panahon, di ba? So masisiraan naman sila. Kaya ngayon, yung mga farm naman, no, sa halip na maglibing sila ng mga itlog, ay ibebenta na lang nila ng break even, ganon. Para hindi nila ilibing ang mga napakaraming libo-libong itlog nila. So ngayon, yung mga backyard farmers naman na iba, hindi naman lahat, di ba? Yung kalimitan, mga backyard farmers, kasi yun dun sa, kasi ang ganito ha, kasi ang mga malalaking farm talaga nagko-compute yan ng cost of production nila. So alam nila kung kailan, kung hanggang saan lang nila pwedeng ibaba ang itlog nila. Ganon. Pero yung mga backyard farmers naman kasi na iba, siyempre hindi naman nila sinusunod yung tamang pag-compute ng cost of production. So ang tingin nila doon sa presyo ng itlog, ay presyo ng gastos nila, no, yung cost of production nila ay napakataas. So parang hindi nila kayang sundan yung presyo ng mga malalaking farm na ibababa yung presyo ng konti, ganon. So akala nila pag nagbaba na sila, lugi sila, ganon. Pero ganon pa man, no, yun ang isang dahilan, yung oversupply tapos mababa ang demand, ganon. At pangalawa, yung okay naman, ano, okay naman yung supply, okay ang demand. Kaya lang minsan kasi may mga panahon na yung shell ng itlog marupok, <laughs> ano yun, yung shell ng itlog medyo manipis kasi old na nga yung nangitlog, no? So pag maraming ganon at medyo Mas madali kasing pasukin ng bakterya yon para mas madaling masira yung mga maninipis na shell na itlog at saka mas madaling ma-break yung mga yon, mag-crack ganon. Kaya kailangan nilang i-dispose yun ng mabilisan at saka kahit na mas mababa na ng ano, mas mababa ng konti yung presyo niya, ganon. Na hindi naman sila malulugi. So isang rason yun. Ang isa pang rason, no, ng pagbaba ng presyo ng itlog ay hindi lang dahil dun sa presyo ng farm na ibababa, ganon. Kasi meron tayong tinatawag na egg center or yung bodega ng itlog, di ba? Minsan, nangyayari din yun sa kanila yung natatambakan sila. So, merong mga old stock doon. Sa halip na ibenta nila ng yung regular price pa rin, ang ginagawa nila, ibebenta na nila syempre ng mas mababang presyo. No, yun yung mga iba't ibang mga rason, no, na kung bakit bumababa ang itlog, ang presyo ng itlog na kahit mataas ang presyo ng feeds. So, hindi mo naman masasabihan yung egg center na, oh, wag kang magbaba ng presyo ng itlog kasi kami dito sa farm eh ganito, <laughs> di ba? <laughs> So, hindi mo pwedeng sabihin yung ganon kasi nga masisiraan naman siya. Kaysa naman magtapon siya ng itlog, eh binili rin naman niya yun sa mga farm, no, para ibenta, eh ibababa na lang niya ng presyo, ibababa na lang niya ang presyo ng mga yon para at least makabawi man lang ng konting kita, ganyan. So, ganun ang ibang rason kung bakit kahit mataas ang presyo ng feeds, may mga bumababang presyo ng itlog. Bumabagal ang movement ng product pagka ganon. Kailangan ng diskarte talaga, sipagan ng paghahanap ng mga individual na yung customer mo. <laughs> Oo, sipagan mong mag-market, ganon, para hindi ka masyadong tamaan ng yung ibinababa nilang presyo ng itlog. Hanapin mo yung mga pwede mong mabigyan ng retail price, di ba? Ganon. So, sana nagkaroon kayo ng idea at dagdag kaalaman dito sa video ito. Hindi man kompleto yung mga rason na sinabi ko dahil baka may nakalimutan ako. At kung may nakalimutan ako at alam ninyo, pwede nyong i-comment dyan. At kung nag-enjoy naman kayong manood at may nadagdag na kaalaman sa inyo, pwede naman kayong mag-like at mag-subscribe para sa mga susunod na mga videos ay ma-notify kayo. At paki-hit na rin ang notification bell para sa susunod na mga videos ay ma-notify kayo. At patuloy sanang i-share ang mga videos ko at yung mga bagong viewer ay scroll, scroll lang kayo dyan <laughs> para makita yung mga video ko. At kasi marami akong mga videos about egg doon sa mga 6 months and older pa na yung mga video na yon nandun.
So, yung kalimitan kasi mga bagong video ko, ano, about sa native chicken, RIR, ganyan. So, salamat sa panonood at sana pagpalain tayo lahat.